Nakikita natin bahagi na yan ng bahay, banda riyan lang yung grave ng mga magulang ni Jose Rizal.
Itong nakita natin na pinag-alayan ng bulaklak ng Pangulo ay medyo kakaiba itong estatwa na ito para kay Rizal, no? Kasi itong nakikita natin madalas, lalo na sa Luneta, no? At yung dito nga itong bagong bantayog ay mga imahe ni Rizal nang siya ay malaki na. Ngunit yung nakita natin kanina, Batang Rizal.
Ang focus kasi ng Rizal Shrine sa Calamba ay ang kapanganakan at kabataan ni Gat Dr. Jose Rizal. No? So ang makikita natin na ang pinarangalan ng ating Pangulong Noynoy Aquino ay ang kabataan ni Jose Rizal, no? At medyo natouch ako at sa katotohanan ay medyo naluha ng kaunti sapagkat parang itong tribute sa mga bata, no? Sa mga bata na ang kabayanihan ng isang tao ay nagsisimula sa kabataan. 'Di ba?
Tama yan.
Na kung ano yung natututunan mula sa magulang, yung isinasabuhay ng bata na kabutihan, parang hindi lang kay Jose, sa Batang Rizal nagbigay ng tribute ang ating mahal na Pangulo, kundi sa kabutihan ng bata.
Sa lahat ng kabataan.
Oo.
Oo. At yung kahalagahan ng bata sa pagbuo ng isang bansa, no, na maayos at nakikita natin na umalis na po ang Pangulo mula dito sa Rizal Shrine, no, at patungo na siya dito sa ating kinaroroonan.
So may aso siya doon. Tama.
Inuulit ko po doon sa mga kaka-tune in lamang, tayo po ay nandito sa harap mismo ng City Hall ng Calamba, kung saan na i-unveil mamaya itong bagong dambana para sa ating pambansang bayaning si Dr. Jose Rizal. Ito nakikita natin sa likuran, no? Mamaya aalisin ng Pangulo ang tabing na ito. Ito ang pinakabagong bantayog para sa ating pambansang bayani. Ito ay nilulok ng iskultor na si Jonas Roces. At sa ngayon, di ba siya, ito ang pinakamataas na monumento para sa ating pambansang bayani.
Yes, at sabi nung mga paliwanag na nakalabas ngayon sa telebisyon at sa radyo, ito'y 22 feet yung bronze statue ni Dr. Jose Rizal na kumakatawan sa 22 wika na kanyang natutunan sa kanyang buhay. No? So hanggang ngayon eh, nakabalot pa rin siya ng berdeng tabing, no? At berde yan sapagkat bakit green, no?
Oo nga, no? Napansin natin maging yung logo, lahat, no, berde. Ano bang significance nito sa buhay ng ating pambansang bayani?
Well, kasi tandaan natin na may apat na apelyido si Gat Dr. Jose Rizal, no? Yung kanyang apelyido ng kanyang tatay na si yung Mercado, Rizal Mercado, at yung kanyang nanay, yung Alonso Realonda, no? So, Nung pumapasok si Rizal sa Ateneo, bagamat lagi nilang ginagamit ang merkado, dahil nga nagkaroon ng gulo sa Cavite, no, at nasangkot ang kanyang kuya na si Paciano Mercado, no, kay Padre Burgos na kanyang housemate, nung pumasok si Rizal sa Ateneo, nung pinasok ng kanyang kuya, baka delikado kung gamitin nila yung merkado. So kaya ang ginamit na apelyido ay yung isang apelyido pa nung father niya, yung Rizal. No? So Rizal. Ano naman yung Rizal? Sabi ng mga eksperto, ang Rizal ay nagmula sa salitang Rithial. O Rithial o sa Kastila, ito yung green wheat fields. No?
Kaya berde.
So, yes, kaya berde. At ito rin ay nagpapakita ng pagmamahal ni Gat Dr. Jose Rizal sa ating kalikasan. Kasi isa rin siya sa mga itinuturing ng ibang tao na environmentalist. O, at yun yung isang exhibit na ipinakita kanina sa ating mahal na Pangulong Noynoy Aquino nung siya ay tumungo sa Calamba.
Yun nga, itong kanyang bahay, no? Ang replika ng kanyang bahay ay isang museo na sa ngayon para dun sa mga ating mga manonood na hindi pa nakakapunta dun. Ano ba yung mga matatagpuan dito sa museo na ito?
Well, matatagpuan ng mga lumang, may mga lumang larawan, may mga makabago ring paintings ng pamilya, marami ding mga makikitang mga lumang gamit ng pamilya Rizal, ano, na naroon. Kakaunti lang yung naroon eh. Pero ang mararamdaman mo doon yung espiritu na ito yung lugar na kinalakhan ng ating pambansang bayani. Itong lugar na ito ay katulad ng lugar kung saan ang kanyang mother, no, ang mother, isang babae na nung panahon na yon ay kakaiba sapagkat siya ay nakapag-aral sa kolehiyo de Santa Rosa at nakapagtapos, ay kinekwentuhan yung kanyang anak. No? Nung nabinabasa niya mula sa isang aklat na Amigo de los Niños, kinekwentuhan yung kanyang anak tungkol sa gamo-gamo na naaliw at natupok, naengganyo at natupok ng apoy ng lampara.
Naengganyo.
No, na parang sinasabi ng mother ni Rizal kay Rizal, at si Rizal mismo nagsasabi nito na kinikwento niya mismo na ang itinuro sa kanyang ina, huwag masyadong lumapit sa apoy ng katotohanan sapagkat kapag ka siya'y lumapit sa apoy ng katotohanan, baka siya matupok. Sapagkat nung unang panahon, pag ikaw ay masyadong matalino, kasi hindi dapat maging matalino ang Indio noon eh. Pero dahil siya ay nagpakatalino, parang nagnganib yung kanyang buhay at nagkatotoo yung sinabi ng kanyang ina. Parang sinasabi, parang hindi siya sumunod sa payo ng kanyang ina. Pero kung tutuusin, ang tao ay natural na naghahanap ng katotohanan, ng liwanag. At yun yung ipinakita ni Gat Dr. Jose Rizal, na kahit na siya ay natupok, meron naman tayong nasyong Filipino na ipinagdiriwang ngayon dahil nilapitan niya yung apoy.
Kanina siya ay nabanggit ko, no, nung nagbigay ako ng maikling biography ng ating pambansang bayani, nabanggit ko yung mga sari-saring kontrobersya tungkol sa kanyang buhay. Unang-una, Naging anak daw niya si Adolf Hitler.
No. Ang sa naaalala ko, ano, nung kinonceive si Adolf Hitler sa Alemanya, no? Nasa Britain yata si Gat Dr. Jose Rizal noon. So hindi maaaring si Gat Dr. Jose Rizal ay anak ni ama ni Adolf Hitler. At siguro ang ebidensyang nakikita lang nila dito, siguro yung buhok. At saka yung, kasi parang pareho sila ng buhok, parang yung bigote din nila medyo magkahawig, hinati lang ni Hitler. Pero yung mga yan ay, siguro, ito yung mga walang katuturang mga chismis tungkol sa ating pambansang bayani na in a way, parang ako nakikita ko rin yung kagandahan niya kasi parang, oh talaga si Rizal, tatay ni Adolf Hitler. Tapos magbabasa yung tao at malalaman niyang mali, edi nakapag-research pa siya. Di ba? So, meron pang isang nakakatuwang kwento, yung si Jose Rizal daw ay, siya daw si Jack the Ripper, yung serial killer sa Britanya. No? Pero wala rin, of course, wala rin katotohanan yan.
Ba, kakaiba yun. Ngayon ko lang narinig yun. <laughs> Eto pa, meron ding mga nagsasabi na hindi daw dapat siya ang nahirang na pambansang bayani dahil si Rizal nga ay isang intelektual at hindi siya sumali mismo dun sa Armed Revolution.
At parang hindi siya kasama sa bayan. No? Of course, ginagalang natin yung posisyon ng mga taong nagsasabing siya isang lamang heroe. Yung Western concept ng isang bayani, yung heroe, ay matalino, malakas, parang sina Hercules sa Grego. No? At tama rin, siya ay isang intelektual, siya ay elite, siya ay nakapag-aral. Pero kung tatanungin natin ang mga tao sa paligid ng dambanang ito ngayon, ang mga mahihirap, ang mga kasapi sa samahan, itinuturing siyang isang dakilang tao at isang bayani. Tanggap siya ng bayan bilang pambansang bayani. At sinasabi nga, no, masabi mo kanina na yung mga Amerikano lang daw ang naglagay sa kanya bilang bayani.
Oo, pinondohan daw ng mga Amerikano itong kanyang mga gawa.
Diba? Mm. Hindi totoo yun kasi sinakyan lamang ng mga Amerikano sinakyan lamang ng mga Amerikano yung pagkabayani ni Jose Rizal. Parang ginawa siyang national hero dahil siya naman talagang kinikilala ng bayani ng mga tao. Buhay pa si Rizal sa Katipunan. Siya ang password ng pinakamataas na order ng Katipunan, yung bayani. So, yung pag sinabi mong Rizal, ang password mo, bayani, bayani ka, part ka ng Katipunan. No? So, maging siya at isang nakakatuwang makita dito ay si Jose Rizal mismo, no, ay nakapanggamot ng mata. At ng kanyang ina at ng kanyang mga kababayan, nung 1887, nung bumalik siya muli sa Pilipinas, no, after the Noli Me Tangere was published, ang nangyari diyan, sinusundan siya ng mga tao.
Ng kanyang ina.
Ang tawag sa kanya, Dr. Uliman. At yung mga taong ito, nung sila ay nung sila ay sumusunod kay Rizal, parang naisip nila, nakakapagpagaling ito ng mata. Wala pang taong gumawa nito. Wala pang Indyong naging ophthalmologo noon. Siya ang unang ophthalmologong Indio eh. So, sino lang sa kanilang kaisipan ang nakapanggamot ng mata? Ang ating mahal na Panginoong Hesukristo. Kasi nagbabasa sila ng pasyon. No?
Mga kaibigan, paparating na po, nakikita niyo po sa inyong mga TV screens ang convoy ng Pangulong Benigno S. Aquino III na siyang panauhing pandangal at mangunguna dito sa unveiling ceremonies dito sa bagong dambana ng ating pambansang bayani Dr. Jose Rizal.
Ang ating pong minamahal na Pangulong Aquino ay patungo ngayon sa bagong bantayog upang pangunahan ang pag-alis ng tabing ng panandang kasaysayan ng bantayog ni Dr. Jose Rizal. Sasamahan po siya ni Kagalang-galang Joaquin M. Chipeco Jr., Punong Lungsod ng Calamba. Ito po ay sasaksihan ni na Dr. Maria Serena I. Diokno, tagapangulo ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas at Lupon para sa pagdiriwang ng Rizal sa 150. Kagalang-galang George E.R. Ejercito Estregan, Punong Lalawigan ng Laguna, Kagalang-galang Justin Mark S.B. Chipeco, kinatawan ng pangalawang distrito ng Laguna at ng mga kaanak ni Dr. Jose Rizal.
Mga kababayan, sabay-sabay po nating saksihan ang makasaysayang pag-aalis ng tabing ng pinakamalaking bantayog ni Dr. Jose Rizal sa buong mundo.
Ang bagong monumento po ni Dr. Jose Rizal ay itinayo sa compound ng bagong City Hall ng Calamba. May taas itong 6.9 meters at nakatungtong sa 2.4 meters na pedestal.
Bago po natin hawiin ang tabing, ang isisigaw po natin ay ng ating pagdiriwang ngayon, Dr. Jose Rizal, Haligi ng Bayan. Sabay-sabay po tayong lahat, mga kababayan, Dr. Jose Rizal, Haligi ng Bayan!
Jose Rizal, haligi ng bayan.
Narinig po natin ang sigaw, no? Dr. Jose Rizal, Haligi ng Bayan. Ito po ang tema ng ating selebrasyon ngayong araw na ito mula dito sa compound ng munisipyo ng Calamba, Laguna. Ang dambana na ito o ang monumento na ito ay nakatungtong sa 2.4 meters na pedestal na nasa ibabaw naman ng 4.1 meters na step base. Ayan, nakita po natin ang pagtatanggal ng tabing sa pinakamalaki at pinakamataas na monumento para sa ating pambansang bayani na pinangunahan mismo ng ating Pangulo Benigno S.
Ngayon, ang pinakamalaking bantayog ng ating pambansang bayan.
Aquino III. Ang buong istruktura po na ito ay tinatayang pinakamataas sa ating pambansang bayani. Umabot ito sa 13.4 meters. Ang pagpapatayo ng bagong monumento ni Rizal ay mula sa inisyatiba ng alkalde ng Calamba ayon kay Mayor Joaquin Chipeco Jr.
Maraming salamat po sa ating mga panauhin.
Napakarami nga namang magaganda at malalaking monumento di lamang sa ating bansa kundi maging sa buong mundo tulad ng sa Espanya, China at Germany.
Ang bagong bantayog na ito na inukit ni Jonas Roces as na 22 talampakan, kumakain sa 22 wikang ginamit Dr. Jose Rizal. Sa sandali ito ay patuloy na at tado para sa pagpapatuloy ng ating pagdiwang sa ika-150 sa anak.
Gaya po ng ating narinig, ang istruktura na ito ang pinakamataas na monumento para sa ating pambansang bayani. Ito po ay nilulok ng iskultor na si Jonas Roces at kinumisyon ng mayor ng Calamba na si Mayor Chipeco. So Xiao, no, balikan natin yung ating talakayan kanina. So marami na rin na mga monumento para kay Rizal, hindi lamang dito sa ating bansa, ngunit sa iba't ibang bansa rin. Can you mention to us yung iba-iba pang mga lokasyon ng mga monumento para sa kay Rizal?
Well, may mga bantayog at monumento sa mga lugar kung saan nanatili si Gat Dr. Jose Rizal. Halimbawa, sa Heidelberg, sa Madrid, sa Hong Kong halimbawa, may mga plake, no? May mga monumento din sa ibang lugar, no? Pero nakakatuwa, meron ding mga monumento sa mga lugar na hindi man lamang niya nabisita. Halimbawa sa Peru, di ba? So, meron pa sa iba pang lugar sa Amerika, no?
Oo, meron din sa Tokyo, no?